Una lang lang ano eh. Ito lang ang nakatakip eh. Harapan lang eh.
Wala na yung TikTok.
Di ba sa TikTok, puta. Yung Didi, lalagyan na lang dito ng salumpas.
Mga natakip. Takipan lang nila.
<laughs> O kaya bandit, puta na sabi ko.
Magagaling yan sila mag-TikTok. Mga ito, dalawa nga, may paborito ko dyan na dalawa na, kaya lang, hindi ko maintindihan yung ano nila kasi mga salita.
Meron ako pinapanood na ano eh, si mga waray na vlog.
O mga waray.
Yung mag-asawa.
Naka-live na ako, maririnig ka dito.
Ah?
Naka-live na ako.
Ah? Ano, kape ka muna.
Hindi, nag-aantay lang ako ng viewers.
Ah, naka-live ka.
Hmm.
Sa lapag kasi 'to, nakalapag kasi 'to kaya marumi agad, eh. Nakakahiya tuloy kanina.
Ito sabi ko sa inyo, maganda mag-vlog, mag-vlog ka, sayang.
Oo, pati sa bahay.
Ang Milda,
Mamaya siguro baka mag
ang Milda nagtuturo yan, si Milda.
Mag-picture ako mamaya.
Naturo yan, magtanong pa lang, kasi tinatanong pa siya.
<laughs>
Ayan, kape tayo, mga kababayan. Ayan, magandang hapon, magandang hapon sa inyo. Pero grabe yung traffic kasi kanina dyan. Yung mga galing ng Taguig, iyakan kanina eh. Kaya magandang hapon mga kababayan. Manawagan lang tayo sa ano, sa pamunuan ng traffic ng Taguig, Mayor Lani Cayetano. Magandang araw sa inyo.
Sila ko sa kanya, sila.
Ayan, live po tayo ngayon dahil kanina ang dami natin reklamong narinig, mga kababayan, kasi yung traffic sa service road, yung hospital dyan, grabe, ginagawa palang terminal yan. Ayan, kanina marami daw ano dyan, maraming na late mga kababayan, yung mga taga-Taguig. Siyempre yung iba galing pa ng Alabang. Kaya sana mapanood mo to Mayora, ano, Lani, La, Lani Cayetano yun, ano?
Wala.
Yung mayor ng Taguig. Nananawagan po tayo sa iyo, Mayora. Ayan, kababayan pa naman kita, Bicolana.
Parang kayo tano. Ano?
Kasi matindi yung traffic dyan sa service road ng Taguig, yung harap ng hospital, mga kababayan. Kaya dapat manawagan na po tayo, medyo makulimlim lang ngayon. Manawagan tayo kay Mayor Lani Cayetano.
Ayan, Mayor. Sana makarating sa iyo itong video natin. Aba, pakikaldag naman yung traffic enforcer nyo dyan sa Taguig. Mukhang tumatanggap ng bari-bariya, mga kababayan, ano. Kasi yung harap ng hospital dyan, mga kababayan, ginagawa palang terminal ng mga kulukoy ng mga jeepney driver dyan, yung biyaheng Guadalupe. Ayan, yung makakapanood po dito sa replay, mga kababayan. Nananawagan po tayo kay Mayor, kay Mayora ng Taguig. Sana aksyonan yung ano na yan, yung traffic sa service road. Dahil talagang paghapon, nagto, ano, nag, ah, ano yan, nagsasani po yan ng traffic, mga kababayan. Dahil kanina ang daming na-late yung mga papasok ng Pasay.
Bili tayo ng M X.
Sobrang dami nang na-late dahil traffic daw talaga dyan sa may harap ng ospital, mga kababayan.
Ka na?
Halos umabot na ng Arca South, mga kababayan, yung traffic dyan. Kaya sana nananawagan po tayo sa pamunuan ng Taguig. Yung mga kamuting ano, yung mga enforcer dyan na kamote, mga kababayan.
Yan na lang ano.
Plastic labo?
Hindi, wala sa taxi.
Ayan, Mayor. Pakiaksyon na naman yung service road nyo. Matindi yung traffic dyan. Harapan man din ng hospital yan, mga kababayan.
Yo.
Di ba dapat ano, paki-aksyon na naman. Hindi po maganda na araw-araw traffic. Kasi kahit linggo daw dyan, walang kaluwagan yung service road na yan. Dahil yung parking nga dyan ng mga biyaheng Guadalupe, mga kababayan, matindi.
Upload ko na ka lahat ng ano, konting kaluskos na.
Ang hahaba pa man din ng mga,
Basta araw-araw kailangan ko mag-upload.
ang hahaba pa man din ng mga jeep dyan.
Malay mo, ma-recognize
Araw-araw.
O mga taga-Taguig, gising.
tayo kumita.
Kahit yung ano pa lang yan.
Pakishare na lang ng live natin, mga kababayan ko sa Taguig.
Nangyari, mag
Para yung traffic dyan sa may harap ng ospital.
upload ka rin.
Kahit tamad talaga ako.
Maaksyon na naman dahil parang huwag patulog-tulog, Mayor Lani.
Na ano lang. Ang dami. Ang tagal ko.
Kasi maraming naabala, lalong-lalo na po pag umaga, no, yung mga papasok. Dahil yung inyong mga traffic enforcer dyan, mukhang tumatanggap yata ng barya. Eh bakit ho ganun yung mga ano natin?
Aba, yung nagkakape pa.
Matindi yung traffic kanina, nagre-reklamo yung mga pasahero na galing dyan sa Arca South. Kaya nananawagan po tayo sa mayor ng Taguig. Ba, pakiaksyon na naman ho yan, Mayora.
Sabihan mo si ano, yung asawa mo si Cayetano. Puro pakikipag-away sa Senado. Unahin niya muna yung sarili niyang bayan. Matindi na yung traffic dyan sa ano, service road eh.
Ay pala, pala subscribe lang pala ang banatan pala.
Lalo na pagdating ng hapon, mga kababayan, matindi ang traffic dyan.
Kaya hindi ako nag-subscribe.
Di ba?
Ah,
Ayan, nandito tayo sa kapihan, mga kababayan. Ayan, oh. Kakape tayo dahil wala tayong pasahero. Ayan, nandito tayo sa kapihan sa may Macapagal Avenue, mga kababayan. Ayan, oh. Oh. Kita nyo? Oh, ayan. Dito rin maraming buhaya sa Pasay, mga kababayan. Pero unless dito walang traffic. Hindi matraffic dito. Ang problema lang, yung nirereklamo po natin, yung mga biyaheng mga galing sa service road ng Taguig, matindi daw talaga yung traffic ngayon dyan sa ano, sa may harap ng hospital, mga kababayan. Ayan, oh. Diba? Eh sana ma-aksyonan to ng Taguig, mga kababayan. Ayan, oh, nasa harap tayo ng highway. Oh, ayan. Nasa Macapagal Avenue po tayo.